Yung mafsada, kasamaan doon, mawawala ka ng buhay. So, kapag mag ganyan yung dalawa na to, wala kang choice kung hindi ganyan. Kasamaan o <laughs> kadili, kadiliman or kasamaan, or kabutihan or kasamaan, always ang pipiliin mo is yung ialisin mo yung kasamaan.
Eh, paano pag sinabi siya, ah, sige, patayin mo ako, fasting ako. Magpa-fasting ako for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala.
Bawal.
Bawal yun.
Bawal yun.
Except lang kung ang, kung ang utos niya is, except lang kung ang utos niya is shirik.
Walang iman-iman dun. Iman.
Hmm.
Ah, maliban sa shirk sabi.
Kung ikaw ay magtambal, hindi pwede. Sacrifice mo ang katawan mo o ang buhay mo. Pero kung mga ganitong fasting, pwede ka mag-fasting sa ibang araw, magkada, huwag mo sacrifice ang sarili mo.
Eh kung ikukulong ka, Sheikh?
Ha?
Ikukulong ka?
Yun na, pilitin ka pa rin.
Ikukulong ka ilang araw? Kung isang araw rin naman.
Hindi.
<laughs> Kung masabi na hanggang ano?
Hanggang matapos yung ano. Mali, ikukulong ka. Ah, nasa kanya kung mga ilang araw, kung ano. Wala, wala, wala akong alam.
Depende. Kung sabi mo maikukulong ka mga three months, mag-ano ka na? Uh, mag, uh, kumain ka na.
Kumain ka na.
Eh kung isang buwan, gano'n.
Ha?
After ng Ramadan.
Kumain ka na kasi kung makukulong ka, parang paano ka makapasting sa loob ng kulungan? Wala kang gano'n. Pero kung mag-iftar ka, tapos pinakawalan ka, isa lang ang hindi, ano, hindi mo fasting. So makadetermine doon sa'yo, ikaw mag-determine kung ano ba yan klaseng uh, pilit na yan.
Parusa. Mm.
Ha? Ang pilit na yan. So dito papasok din sa mga pilit na to, kung ikaw ay inutusan pumatay. Kung isa, kung ikaw ay inutusan pumatay, napatay mo, sinong papatayin?
Oo.
Yung nag-utos or ikaw?
Yung nag-utos na sa'yo, patayin mo. Yung nag-utos sa'yo. Kasi masama yun.
Ha? Ah. <laughs> Kasi sabi niya, yung, yung gawain ng pinilit, hindi inanasab sa kanya. Parang hindi siya ang gumawa.
Di ba?
Parang ang gumawa is yung first person.
Hindi maugnay sa'yo.
Ikaw ay second person. So paano kung ikaw ay pinatay mo?
Hmm.
Sabi niya, ang pagpatay, ikikiyas kung sino namatay. Sino ang papatayin? Ikaw or siya? Diyan papasok tayo sa faraid. <laughs> Yung mga pagpatay, isa sa mga nakaka-defense or nakaka-block na hindi ka makakuha ng inheritance. Kapag sabi natin, yung na, tatay mo may million, billion, tapos gusto mo na makuha ang pera na yan, o pinatay mo, hindi hindi ka makakuha ng hindi ka makakuha ng inheritance kasi isa sa mga magbablock sa'yo doon is may iyong pagpatay. So paano kung pinilit mo ang isang tao, ika, tatay mo, tapos may isang tao o kapatid mo, pinilit mo siya. So yun ay makukuha sa ibang topic. Saan na tayo?
Uh, awistata lang niya. Awistata, it means awistata yung pinapasok mo yung mga sa loob, mga pagkain, may pinapasok ka sa pagkain. Pero ang tarikil anf dito. Pero hindi ko alam kung ano dito. Pero sa ibang kitab sinasabi, yung papasukin mo ang ibang ano sa pamamagitan ng ilong. Pero dito, uh, nakasali yung mouth. Wa mithlul akli wa shurbi, gaya ng pagkain or pag-inom, kullu ma yadkhulu ila al-jawf, lahat daw ng pumapasok sa dito, wadhalika mithlu idkhali ayyi maddatin min af min anfihi aw min fammihi min famihi, lahat ng mga pinapasok mo sa pamamagitan ng uh, bunganga or yung ilong, ah, aw min ayyi makanin min jismihi yanfudhu ila al-jawf, kahit saan, saan bagay sa inyong uh, katawan na basta pumasok siya. Idza adkhala ila jawfihi shay'an min ayyi mawdi'in wasala ila halqihi aw ila jawfihi mukhtaran dhakiran li sawmihi fa innahu yabtul. Kapag may pinapasok ka sa ilong, sa simod, kahit sa tainga o sa lahat na nakaabot siya dito, jaw, uh, halq or ila jawf dito, mukhtaran, hindi ka pinilit, choice mo yon. Dhakiran, hindi ka nakalimot, naka uh, natatandaan mo, lisawmihi, yung ikaw fasting, fa innahu yabtul, yun ay masisira ang fasting mo. Lianna hadha bima'na al-akli wa bima'na syurbi, kasi yun daw parang kaparehas niya ang pagkain o pag-inom. Pero ang tanong dito, paano ikaw ay fasting tapos may pinapasok na camera?
Yeah, endoscope. Mga ganun.
Hmm. O yun, umabot yun dito or umabot dito. Ano, masisira ang fasting or hindi?
No, dyan di si Haban.
<laughs> Uh-huh.
Ah, dyan.
Ano pa mga pwede papasokin dito?
So far, yun lang sa
Di ba mayroong camera pinapasok? So, pumasok na yung umabot dito. Ang, ang sabi dito, lahat ng mga pumapasok, makaabot dito or dito, masisira ang fasting mo.
endoscope.
Kung choice mo or kung ikaw ay nakaka, naka, natandaan mo.
Alala.
Sa mazhab, masisira, pero yung sahi hindi masisira. Pero ang sahi, hindi masisira kapag mga kamera na to. Except lang kung mayroon nakadikit doon sa kamera na parang magbibigay siya ng mga pagkain or mga gamot, ganyan. Yun masisira. Pero kung kamera lang, hindi.
Mm.
Wa mithluhu al-ibar mughadhiya, yung injection na parang ano yun?
Mga vaccine.
Uh, Supplement na hmm?
Supplement, oo. So, pampa.
Yun makakasira. Li'annaha taqumu maqama al-akli wash-shurbi idha akhadhaha wa huwa sa'imun dhakiran li sawmihi ghayra nasin. Kapag ginawa niya mga ang, ang injection na yon, tapos hindi siya nakalimot at saka hindi siya pinilit
السلام عليكم. كم واحد؟
One, two, six, saba.
وين السابع؟
الاثنين جاي.
سبعة.
Mm.
Sure.
Yes.
at saka hindi siya pinilit, masisira ang kanyang fasting. Mukhtaran ghayra mukrin.
Seven na.
Fa innahu yuftiru biha li'annaha mithlu akli wa mithlu shurbi.
Hmm?
Yung pangalawang
So,
So, seven.
question,
Eight kita.
Yeah, kumara po ka.
Seven, seven, seven. Sorry.
ilang oras pa? Ay, matagal pa pala.
Oh, matagal pa. Hindi pa alas siyete.
So, kailangan magbilis na tayo para matapos. Sabi niya, awihtakana wa kadhalika al-ibar allati tuhkanu fil warid inda ba'dil ulama li'annaha tukhalitu dam wa tasiru fil jisim wa tanfudhu ilal jawf. Yung ihtikan, yung pinapasok pero sa pamamagitan ng iyong dito, anong point?
Wait.
No. Kapag may mga pinapasok dyan, yan ay nakakasira ng fasting. Kasi umaabot siya sa jawf dito. Amma al-ibar allati takunu fil adal aw tahta al-jad fahadihi la tuftir. Pero yung injection daw, nakaka doon lang sa ano fil adal. Anong adal?
Muscle.
Muscle?
Mm. Atolat. Muscle.
Oh, ah, pala. Sa muscle or sa skin, balat, fahadihi la tuftir as-saim. Hindi siya naka nakaka ano eh, hindi siya nakakasira ng fasting. Li'annaha la tanfudhu ila al-jawf, kasi hindi siya umaabot doon sa jawf.
Tulad ng ano, tulad ng vaccine.
Vaccine.
Vaccine, mag-uumrah, vaccine.
Oh, at saka yung vaccine hindi siya supplement.
Hindi siya mag-clear.
Hmm.
Pwede may tanong saglit, Sheikh?
Basta di ka mudarat, okay lang.
Hmm?
Ah, kanina nag-ano ako, ah, bago ako bago ako papasok sa ano, sa trabaho, ah, doon sa ano na sa sa site na mismo.
Oh, sige.
Nag-sunblock ako, ah, sunscreen ba, sunscreen.
Ha?
Si, sinita ako nung ano,
Tapos?
Di ka mahadlok.
nung
<laughs>
Sige, sige, pagpatuloy.
sinita ako ng isang Muslim.
Uh-huh.
Bawal, bawal.
Bawal ang sunblock?
No, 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 no. Oh, nagka-fasting daw ako.
Bakit daw?
Da.
<laughs> Sabi ko, sure?
Grabe. Hmm.
Yeah. Okay, tomorrow I will ano.
<laughs>
Tinapos ko lang. Ano ba yun? <laughs>
Hindi, hindi. Ba't pumasok ba yun? Hindi.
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 Goods yun, goods.
Ha?
Tsaka hindi yung pagkain, bro.
Hindi pag
Hindi. Eh, sunscreen yan.
<laughs> Sunblock. Kung nakakabatal ng sunblock, nakakabatal ang, ang umbrella. Ang, ayan?
Ayaw.
Ayaw pa.
Payong. <laughs>
Muskila. Nakalanriningan na.
Walakin na tarkaha ila layl ahwat lahu. Pero yung mga injection hindi pumasok dito, pero mas mabuti daw kapag iiwan mo or ipapalit mo doon sa gabi na lang gawin. Yung mga vaccine o yung mas mainam siya sa gabi. Pero kung sa mga araw, okay lang, pero hindi nakaka, uh, hindi nakakasira.
Ay.
Takat, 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 takat.
Eh,
Hindi nila na ano.
eh, na pula. Diyan.
Sabi niya, awik tahala bima yasilu ila, na okay na.
Check, check, check. Next time, inshallah. Kana ko
Awiktahala bima yasilu ila halqihi. At saka yung mga naglalagay ng kuhol sa mata, yung mga itim.
Sorma, sorma, sorma.
Ha? Kuhol. Yung mga ginaganyan nila. So, yun daw sa madhab nakakasira ng fasting kapag umabot siya dito. Pero meron, bakit umabot ba dito ang kuhol? Ha?
Siguro
Nakita ninyo parang pencil-pencil linalagay sa mata.
Ah, yung mga eyebrows na ano.
Ha? Yun ay mga kuhol yun.
Dapat masabi sa kanila yun.
Bima yasilu ila halqi, sa madhab nakakasira, pero yung sahih hindi nakakasira ng fasting.
hindi sa ano na, sa upuan na.
Aw adkhala ila jawfihi shay'an min ay mawdi'in kana, pinapasok mo kahit sa jawf mo kahit ano na, kahit saan na bagay, kahit saan na parte ng katawan. Al-iktihalu aw al-qitr fil ayn aw fil an fa innaha aidan tasab ila yun. Yung kuhol, yung dito sa mata or sa ilong, meron daw doon tinatawag na
Inside again, ha? Okay.
Ghaira ihlilihi. Al-ihlil huwa kasabatu zakar. Ghaira ihlil, sabi natin makakasira yung fasting, lahat ng mga pinapasok mo yung mga bagay sa uh, lahat ng parte ng katawan except yung parte ng lalaki.
Ano ka? Seven. Seven.
Kapag may pinapasok doon, hindi siya nakakasira ng fasting kasi yung lugar na yon, hindi siya makakapasok dito sa jaw, sa tiyan, pero pupunta siya doon sa tinatawag na bladder. Ano yun? Gallbladder.
Gallbladder.
The rest in bagus. Di na, biya, biya rin. Kasi yun yun lagi.
لأن قصبة الذكر لا تنفذ إلى وإنما تنفذ إلى المثانة، فلو أدخل شيئا من قصبة الذكر فإن هذا لا يؤثر على صيامه لأنه لا يصل إلى جوفه.
Okay na? Inyo na.
نعم.
Oh.
I think di na hadja. Pangalawa bukas inshallah yung mga ano, yung mga nakakasira ng fasting sa pamamagitan ng lumalabas sa inyong jaw dito. Hmm?
Sa chan?
So ngayon, yung nakuha natin yung mga nakakasira na pumapasok bukas, yung mga nakakasira na lumalabas sa inyong katawan.
Lumalabas.
So dito na lang kung sino may question, question. Kung wala, goodbye.
Wah.
<laughs>
Hasta la vista.
Hasta la vista, baby.
Si Kuya Siya, may tanong? Wala.
Alam, may caption ni Kuya Zia yan.
Meron yan.
Ha?
Ay, yung tanong ni Kuya Zia, sino daw magluto ng juwala?
Meron pa bro?
Wala na tayong tanong. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.